Ang lupang ito'y sa atin, di na muling makakamkam. Lahat ng ating aanihin, tayo ang makikinabang.
Sa pakikibaka ng mga organisadong magsasaka kasama ng P D I sa repormang agraryo, ang katanungan na napakabigat na dapat sagutin ay kung paano mapapalago o mapapagyaman ang lupa pagkatapos ibigay ng gobyerno ang lupa sa mga magsasaka. Nagkakaroon ng mabigat na problema ang ating mga magsasaka kung hindi ito mabibigyan ng suportang serbisyo dahil iikot lamang o tuloy-tuloy ang paghihirap nila kung wala silang kapital o wala silang sapat na uh, pera para mapayaman ang lupang ibinigay sa kanila ng gobyerno. Kung kaya ang hamon sa atin sa ngayon ay kung paano natin mapapaunlad ang lupain na ating nakamit sa repormang agraryo.
Kung walang pagkilos, pangarap ay panaginip lang. Kung tayo'y kikilos, mababago ang lipunan.
At bilang tugon, ang programang pang-ekonomiya na pangkabuhayan ay isinasagawa ng P D I kasama ang mga organisadong magsasaka sa kanayunan. Ang mga pang-ekonomiyang pangkabuhayan ito ay katulad ng hog dispersal, goat dispersal. Ang hog dispersal ay napakalakas at nakikitang magandang proyekto ng mga kababaihan dahil sila ay nakakagawa ng kanilang trabaho sa bahay.
Ito naman sa ano, sa pag nanganak siya, pag lumabas na yung mga anak niya, kukunin nila yung tatlo, ipam- ipamamahagi uli namin sa mga kababaihan na hindi pa nabigyan. Kumbaga sa ano, hindi lang kami ang mabibigyan, kundi yung pag nanganak siya, yung hindi namin nabigyan, yun naman ang bibigyan namin. Yun ang organisasyon namin na pinalathala ng P D I.
Ang goat dispersal naman ay ibinibigay sa Bulacan at saka sa Palawan, pati na sa Nueva Ecija. Ito naman ay tumutugon sa pangangailangan ng karne nito. Ah, gumagawa sila ng tocino, longganisa at
S M C po ay bali isang samahan na assisted po ng P D I na nandito po na nag-opisina dito sa Laur. Sila po bali yung, ah, nagpasimula, sila yung nagbigay ng training sa amin kung paano kami matuto sa ganitong klaseng hanap buhay. Sila rin bali yung, um, nagturo sa amin, nag, ah, humanap, I mean, ng taong po pwede naming, ah, hinga ng tulong para sa pagpapaliwanag kung papaano ang procedure sa paggawa ng ganitong klaseng produkto. Sa kasalukuyan, ah, sila pa rin po yung tumutulong sa amin sa pagpapalawak pa ng aming proyektong meat processing.
meron din po tayong pamimigay ng binhi sa, o pro-, sa production assistance na kung saan ang mga magsasaka kasama ng kanilang mayor na aktibidades sa sakahan ay humihingi ng tulong upang ang punla ay ipamahagi sa lahat ng mga magsasaka at ito ay magdulot ng magandang, ah, ani. Sumusunod dito ang kalakalan ng palay at bigas sa kanayunan. Ang kalakalan po ay proyekto na isinasagawa sa Nueva Ecija at saka sa Zambales. Napakahalaga hong aspeto nito dahil dito tinutulungan sila kung papaano magnegosasyon sa merkado, kung papaano din maglatag ng presyo ng palay o kung ano yung kanilang ibebenta. Meron din pong sari-sari store o kaya ay general mer- merchandise. Hindi lamang dito nahihinto ito. Ano ho, meron din po tayong baby dressmaking, meron din pong na kung saan ang nananahi at gumagawa nan. Lamang ito ay lahat ay kababaihan.
Ah, yun pong P D I, ah, isa pong N G O na sila po sumusuporta sa amin. Ah, mula po nung nineteen ninety-nine.
Meron din po tayong handicraft sa Pampanga.
Sarap mangarap para sa kinabukasan, basta't handang magpakasakit para sa tagumpay. Kay sarap mangarap para sa kinabukasan, basta't handang magpakasakit.
Ang atin namang mga organisadong komunidad sa Bulacan ay merong plantasyon ng kape at ng